Magandang araw mga kaibigan! Ngayon ay ating balikan ang isang mahalagang bahagi ng ating kasaysayan, ang buhay ng mga Pilipino sa ilalim ng pananakop ng mga Kastila. Isipin ninyo, noong fifteen sixty-five, dumating si Legazpi sa ating kapuluan. Hindi nagtagal, noong fifteen seventy-one, itinatag ang Maynila bilang kabisera. Dito nagsimula ang malaking pagbabago sa buhay ng ating mga ninuno. Ang dating malalayang barangay na pinamumunuan ng mga dato ay napasailalim sa isang malaking sistemang kolonyal. Sa tuktok nito ay ang Gobernador General, ang kinatawan mismo ng hari ng Espanya. Interesting pa rito, ang mga dating dato ay ginawang bahagi ng tinatawag na Principalia. Para bang mga middle manager sila ng mga Kastila sa ating mga ninuno. Kasabay nito, pumasok ang Kristiyanismo, naging napaka-impluwensyal ng mga prayle. Tingnan ninyo ang mga lumang simbahang bato, patunay yan ng kanilang kapangyarihan noon. Pinalitan nila ang ating mga dating paniniwala sa mga anito at diwata. May maganda at may hindi. Natuto tayo ng bagong pananampalataya, pero nawala ang maraming bahagi ng ating katutubong kultura. Pero alam nyo ba ang pinakamabigat na pagbabago? Ang buwis! Oo mga kaibigan, bawat Pilipino noon ay kailangang magbayad ng tributo. Kung walang pera, pwedeng bigas o produkto. Tapos, may sistema pang tinatawag na encomienda, kung saan parang napapasailalim ka sa isang Kastilang enkomendero. At hindi pa dyan nagtatapos. May polo y servicios pa, kwarenta araw kada taon na sapilitang paggawa para sa mga kalsada, tulay, simbahan at barko. Kung ayaw mong magtrabaho, magbayad ka ng buwis. Sa edukasyon naman, ang mga prayle ang naging unang guro. Pero limitado lang ito sa mga anak ng mayayaman. Ang mga kababaihan, tinuruan sa mga beateryo para maging mabuting asawa at ina daw. Pero huwag ninyong isiping tumanggap lang ng tumanggap ang ating mga ninuno. Maraming nag-aklas, sina Tamblot sa Bohol, ang walang kapag-urang rebolusyon ni Dagohoy na tumagal ng walumpung taon, at ang magiting na mag-asawang Diego at Gabriela Silang sa Ilocos. Sa loob ng tatlong daang taon, nagbago ang mukha ng Pilipinas. Naging sentro ng kalakalan ang Maynila. Hanggang na ngayon, makikita natin ang impluwensya ng mga Kastila sa ating wika, pagkain, musika at tradisyon. Mga kaibigan, mahalagang malaman natin ang mga ito dahil bahagi ito ng ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Hindi man maganda ang lahat ng nangyari noon, ito ay aral na dapat nating pakaingatan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share sa inyong mga kaibigan. Salamat sa pakikinig at hanggang sa susunod na kasaysayan.